Yung dingding po namin nagpapawis. Kumusta kayo mga Oragon? Mga madi, mga padi. Matik na yan. Tsa na muna yan. Ito yung literal pugon. Sobrang init oh. Pawis agad. Wala pang 5 minuto sa labas. Pawis na pawis na tayo. Namimili kami ng konsumo. Naubusan kami ng pagkain. Sa una, sa labas ng bahay. Sa una. Mga padi, mga madi, mag-subscribe na kamo. Herb, tawagan. Dami naman ng subscriber, no? Sana all, maraming subscriber.
Meron kasi pag approach mo ganun, then,
Oh, ayan po, pawis na ako. Ang init.
Iba kasi mga kabayan.
Shout out sa inyo lahat.
Ano, no?
Parang ako yung cameraman nila, ha? Ay, na, suki, bili na kayo, bili, bili, lima, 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 10, 10 lang.
Ito, maganda.
<laughs> Dito ka na pala, tindero ka na dito.
Oo. Hindi, ito lang yung ano ko.
Magkano isa dito?
10 lang, 10, 10.
10 isa.
Tatlo 25 na, tatlo 25. Kuha na kayo, kuha na kayo.
Ano, nasa Baclaran ka lang dati, nandito ka na.
Oo. Sikat na tayo, pre.
Oo. Walang free, walang free. Walang libre.
Pare, pare, pare.
Walang yan.
Walang libre, ah. Pili na, pili na. Tatlo 25.
Stretchable yan eh.
Oo, pili na.
Stretchable.
Ito yung gusto yung pang reggae, oh.
Oo, 20-20 lang, 20-20 lang dito, pantulog, pantulog.
20-20.
Pantulog.
Pantulog pa yan, ah.
Pantulog, 20-20 lang.
Pajama, pajama.
Pajama, pajama.
Aywa.
Puruntong.
Pajama, puruntong, sando.
Oo, oo.
Oh, 10-10 lang.
Parang
Tumi, tumi. Tatlo 25 na po. Pili, pili.
Po, tatlo 25 po.
Jogging man.
Pero,
Sayang.
Ilan bibilhin mo, sir? Malit yan, malit.
Malit ba? Malit sa akin. Dapat
Sakto yan, mag-stress naman yata yan.
Para si Arnold Schwarzenegger niya pagka sinuot niya.
Oo.
Hurt! Arnold Schwarzenegger. Tatlo 25, tatlo 25, pili, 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 pili.
Pili, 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 pili. Ah. Mura lang, okay.
Okay, pili na po kayo.
Ano TikTok, Suki?
Ah, lapit, lapit, lapit.
Pare, dito, 10.
No, dito 20 lang, bro.
Oo.
Oo. Pang swimming 20 lang, pang swimming.
Pang swimming,
Pang swimming nga,
Eh, pantulog, pantulog, 10.
Dalawa 20.
Dalawa.
Lugi, pare, lugi.
Dalawa 20. Dalawa 20. 15 na lang.
Magkano?
15 na lang isa. Mag-uwi ako.
Ilocano, Kuripot? Ah, Ilocano.
Okay.
Ilocano, Ilocano.
Pure kuripot talaga, talaga.
Awanti ko.
Marami kuripot, marami pulos, pare, marami kuripot.
Yung isa. Parang malaki to.
Extra large, extra large.
Sakto lang to.
Sakto, sakto.
Ay, ano?
Sakto talaga.
Tatlo 20?
Tatlo 25, tatlo 25.
20, 20.
Pare, 10 ah.
Tatlo 25.
Pare, kunin.
Pili na ka, mga suki, mga suki, pili na kayo.
Jovan sa Tagalog na.
Awanti ko. Di ay.
Ano?
Patay, patay. Patay ko doon.
Ha?
Dalawa 15.
Buhay yan.
Buhay ba ba?
Dalawa 15.
Pili, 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 mga suki. Lapit, lapit, lapit ako dito.
Pare, 10.
Para sa porsyento.
Sa baka, sa baka.
Ah, cash lang, boss.
10.
Cash ang putik.
Cash na po, cash po.
Wala akong cash eh.
Pera na, pera.
Sige, sige.
May cash tayo dito.
Dalhin mo na ako dun ng cash mo dyan.
Sige, pwede dito. Tatlo 25.
Ito lang, dalawa, dalawa, dalawa.
Tatlo 25 talaga. Kamera, kamera.
Magkano, magkano?
Dalawa 15, dalawa 15.
Dalawa 15.
Dalawa 15.
Ah, same same cost price, no?
Dalawa 15.
Oo. Kuripot, kuripot. Walang pera.
Ah, 10 na lang. Kuripot.
Walang pera, walang pera. Sabi kuripot, walang pera.
Parang kinuha ko, dalawa?
Dalawa lang kinuha ko.
Gusto ko nga apat eh.
Gawin mo tatlo, 25.
Dalawa 15.
Apate muna para ano.
Kaya nga eh.
Di ko rin ako dalawa.
Yung sa'yo small, ay may large
Pili na, pili na. Ah, pili na, pili na, pili na mga suki.
Pili na, mura lang, mura lang, mura lang.
Mura lang, mura lang, mura lang. Dalawa na yan, large.
Pili, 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 pili. Pili.
Sir, pili na, pili na. Tatlo 25 lang, tatlo 25.
Happy small.
Ikaw kuya, 18 lang yan, okay na yan.
Size, size, happy small.
Ah, malaki sa'yo yan dong. Pati tayo sa'yo.
Sakto lang, meron tali lang.
May tali, may tali, may tali.
Kahit may tali yan.
Meron tali lang. Meron tali lang.
Isa na oh, hindi pa binigay.
Ito, Free size lang.
Pwede na yan. Tatlo 25, tatlo 25, kuha na.
Tatlo 25.
Ano yan, Bogart? Bed na to ah.
Tatlo 25.
Meron tali.
Laki, Jomar. Malaki sa'yo.
Sige lang, sakto.
Ko paayos yan.
Sakto.
Ayos ba? Ayos.
Dito kadiwa, mura lang, mura lang.
Ah, kadiwa.
Okay.
Wala kami, damit, damit, damit lang po ang binibenta namin.
Mura lang, oh.
Mga damit, mga damit. Ayan mga pambabae po, marami.
Babae.
10 lang.
Babae, meron pa.
Mga bag.
10 na lang to.
Baba, atin sila.
10 na.
Sayang yan oh. Ganda oh.
10. Okay.
O yung karito natin naiwan.
Ano yan? Ilan yan?
15. Sila. 15. Tapos,
Napamura ba tayo?
panalo to.
Panalo, panalo, panalo.
Sobrang init, kailangan nakasando.
<laughs> Okay na, nakapili ka na?
Oo. Ayaw.
Ayos, ayos.
Ayos, ayos.
Dito Muassasa Aliyu Said Al Mubarak Tijari.
Ah, ayan po. Eid Mubarak Tijari.
Mubarak Tijari.
Dito po sa store to, dito kami bili ng mga damit, mura lang po. Dito lang sa tapat ng Kadiwa. Ayun po Kadiwa, ha?
Kadiwa, niyal Kadiwa.
Aywa.
Niyal Kadiwa.
Ha?
Sige, sige.
Oh, dalawa 15, dalawa 15, pili na kayo. Dito tayo.
Dito tayo, uy.
Baka bayan.
Salamat, salamat, salamat. Salamat pare.
Di pa na magpa-alter dito.
Dito po yung mga bilihan ng maraming damit. Mga pambabae, mga pambabae, mga panlalaki. Pili lang kayo.
Iba na naman dito.
Iba na naman yan.
Sige, sige lang, sige, sige lang, mura mura price, brother. How are you, brother?
Tingin-tingin na.
With camera, no problem.
Ah, mura mura lang, mura mura lang.
Mapi name.
No, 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 no problem. The same, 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 same.
Ah, same, same. Ay, malapit. Ayan po yung patahian nila.
Pang motor.
Dito po pinuputol.
Libre
Putol, no? Libre putol. Libre putol.
Dito bili libre putol.
Ah.
Dito bili libre putol.
Mura price, mura price.
Mura, mura.
Now today, now special discount.
Dito pang motor, mura lang only dito.
Pang Robin po nila.
Winter jacket.
Action star.
Kitna lagega?
Ito po yung extension ng store nila. Mga damit pang babae. Mga Levi's po.
Bogart, how much dito?
Dito dusi-dusi lang, Jordano.
12?
Dusi-dusi lang.
This one, dalawa 10.
Uy, outside 10. Here, inside 12. Better outside 12.
Wow naman! Wow! Wow!
Eh?
This one, same same parata only, no?
Ano, may napili kayo? Ito po yung mga panglamig. Pag winter, mabenta to. Nag-aagawan po bang itong jacket, ano, sweatshirt.
Paluhan pa ayos ah.
Yan po, dami po namin customer. Pili, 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 pili na mga kasuki.
Ang dami po, mga pambata, yung mga maliliit, mga short.
Ito, kuya. Pangtulog.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Pantulog. <laughs> Tayo sa'yo. Yan po, may mga sombrero. May iba dyan na walang tatak.
Ay, sombrero. Sombrero.
Puro ko na naman katarantaduhan.
Patahian nyo na lang. Sombrero.
Dito, hina all.
Ayan po yung mga pambabae. <laughs> Isyada. Ah, pili, pili, pili. Pili, pili mga suki. 12-12 lang, 12-12.
Lucy, Lucy, oh. Dito
My friend, what's your name again? I forgot.
Oh, Monir, Monir, Bangladesh.
Munir, Bangladesh, my friend.
Ayun, nakadance.
Mapi subscribe.
Nakita kasi pogi dito eh, yung ano, yung tatak.
Si Munir po, yung may-ari ng store na to, taga Bangladesh po.
The owner, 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 owner.
Owner, owner, may-ari. Aywa.
Aywa.
Very good. Suki, number one.
Jordan Batangas nga lang yun nandito.
Walang ano yan, walang short yan. Taga-brief lang yan.
Pwede na yan. Jordan.
Pakita mo nga yung pantulog.
Sabi mo, tulog na ako.
May neck to.
<laughs> Bakit sando?
So maganda may neck din.
Patay tayo sa'yo.
Sindakan lang yan eh. Hi.
Hindi pa niya eh. Upload mo yan.
Upload dyan. Upload.
Ah, baka sabihin na, ayun, pwede pa lang ganun.
<laughs> Upload, upload yan. Atik yan. Pili na kayo, pili na kayo.
Oh, maganda yan, sir. Oh.
Ganda nga yun. Wala na pera.
Huwag mong isipin ng pera. Ang isipin mo, yung pera mag-isip sa atin.
Yun ang matindi.
Ayun, yun. Sabi nga, hayaan ang problema mo problema sa problema ng problema niya.
Will you please repeat it?
Oo.
Tatago ko muna to.
Oo, tago mo yan. Bukas.
Wala na yan.
Paano masabi?
Bukas wala.
Balikan ko yung pantulog.
May napili po kami. Ayun na. Papalabas kami ng aming store. Munir, salamat. Babalik, babalik. Ha? Thank you, thank you.
So, withdraw money.
Thank you, thank you.
Okay, subscribe ha.
Walang pera.
Subscribe.
Okay, thank you. Salamat. Bye-bye.
Ka ng isa.
Pare, how are you? Yeah, pare. Diyan po ako bumibili ng pantalon. Yan po yung Pinas Market. Pauwi na kami. Pare! Loaded si Kuya Payos ah.
Kalas, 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 syukran.
Ang tawag.
Kaya pauwi na kami.
Nag-init.
Si Boy Itlog. Siyempre si Mr. Rasta man ang bida natin ngayon. Ang tagahila.
So, dating kargador sa Baclaran.
Oho.
Hanggang sa Saudi, kargador pa rin.
Ang tindi mo rin.
Ako, kinukwento ko sa inyo, totoo.
Ha? <laughs> Okay na yan, di malaglag yan.
Okay na nga eh. Gusto, palit tayo eh. Hahabaan ko pala yung handle niya. Para mas masarap maghakot.
Para mas masarap mag-broasted.
Bola lang yan.
Parang sarap na mag-broasted. Kaso magpapansit daw si Junjun.
Oo, matik na yan. Pansitan natin yan. Ah, palit tayo. Buti na lang sa'yo magtulak ng kariton. Ay, isa tayo. Ito na binibitbit ko. Pero siyempre, mabigat din mga gulay. Kay Kuya Joe, nagtutulak siya ng kariton. No? May bigas, manok. Sinadya pong dalhin yung kariton para yung mabitbit. Dapat ho, sa Lulu kami bibili kaso late na po. Biglaan yung pagbili namin. Wala na kami makain sa bahay. Ingat to the max. Napakainit po ng panahon ngayon. Talo mo pa ang umakyat sa bundok. Mga padi, mga madi, mag-subscribe na kamo. Sabi nila, mabalos.
Buti na lang, Boy Scout si Kuya Jun, oh. <laughs> Yan po, oh. Para kung kakatapos ng maligo. Sauna bath. Literal po talaga. Napakainit. Hanggang October pa yata or November pa ang init na ito.
Mabalo.
Perfect! Grabe! Grabe init! Ako, pagdating sa bahay yung itlog, sisiw na yan. Sakyan, sakyan.
Sakto dun. November, magpupula na extra.
Matik na yan.
Presyo ng scooter.
Hindi tayo scooter.
Kailan ba? Kailan ba yun?
November yun.
Yung dati sa China, no? Bili ako ng cellphone doon eh, yung Android 1.
Eh, sakit mo yan? Ano ng ibon, no?
Ah, Pugad.
Ha? Pugad ng ibon.
Vlog mo nga to, Moto Delight. Sama mo. Yan po, tambayan ng mga Charis Angel. Ng mga matatanda.
Susunod, magtsatsa tayo dyan.
Oo nga, no? Pwede mo dyan, no? No? Tayo natin yan. No? Ganda dyan, no?
Mga padi, andito kami sa bahay. Siyempre, iakyat na namin isa-isa. Bibit-bitin na natin yan. Ayan, tigisa na tayo. Siyempre, naka-live pa talaga tayo. Oh, we're home. Grabe. Siyempre, diretso na natin sa kusina. Ako mga Oragon, Mabalo!